Ganda ng view guys, oh. Ang sarap talaga to sa Tanay talaga guys. Oo. Oh, may mga cottage cottage dito guys, oh. Tingnan mo naman yung balabundukin, oh. Tingnan mo guys, oh. Ah, yung mga ka-office mate ko. Oh.
Stolen shot, stolen shot, stolen shot.
Ano? Tama yung mga bundok guys, oh. Oh. Very nice ang tanawin dito guys.
Fierce.
Dito lang yan sa Tanay guys.
Yan.
Sa bayan ng Tanay, Rizal.
Yan, yan.
Kita mo na yung bundok ng Quezon.
Next, next, next.
Ah, bundok ng Quezon, no? Ayan guys.
Next.
Very nice. Ay, yung manager namin naka-posing. Ah, guys. Oh. Sulit na sulit guys.
Ganun no, di ba ano dun no?
Ayun pa yung kabilang kalsada, oh, sa baba, oh. Ah, papuntang Quezon yan. Daan na papuntang Quezon. Ah. Ayan, bulubundukin ng Sierra Madre, oh.
Teka mga tagal ko. Teka mga
Sarap dito guys.
Uy.
Panalong panalo dito guys.
Kuya Ben.
Ito yun ang sa loob guys, oh.
Kuya Ben, ah.
Guys, oh.
Ano kayo?
Grabe guys.
Uy, Ma'am Jen.
Walang katalo-talo dito guys.
Kuya Ben naman.
Panalong panalo sa ganda.
Ako na, Kuya Ben. Pipitik lang, oh.
Pambihira ang angking ganda dito sa Tanay Rizal.
Yan. Kuya Ben, magbawakan. Yan.
Napakasarap dito guys.
Yan.
Ganda ng tanawin dito guys, oh.
Kuya Ben. Sige, ulit.